Sarap ng bihon. Mm. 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 Masyadong mano kasi malanghang sa saba. Saba. Dessert to.
No, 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 no.
Hello guys, ito na siya guys. Na, na, ano na. Nailunod na. Malinis ba yung kamay mo?
Oh, siyempre. Kanina pa ako hugas ng hugas eh. Alam mo.
<laughs> Bawal ito na. <laughs> Hindi ka mo naghugas ng kahapon eh. <laughs> Yun o, may sabon yun o. Oh. Para, ito na guys, malapit na. Ito na siya guys, babad mo na ang ano guys, yung bihon. Ayan, okay guys. Ito yung buhay. Buhay ng ano. Okay na yan. Buhay ng buhay. <laughs> Ito guys, yung sinaing namin. So, takpan muna natin para kumulo. So, ito na.
Hanggang bukas pa yan.
Sabi nila, tawag sa ano, pamuasa daw.
Hanggang bukas na eh.
Paano makapamuasa nito?
Hanggang bukas yan ang mukha.
Kasi, hmm, okay lang mapamuasa kasi tuwing tanghali naman kain natin eh. Ah, diba? Okay, ito na siya guys. Hintayin na lang. Ah, mabilis to. Mamaya, eh, ano na naman natin yan. Paglagay naman yan, ilang minutes, ano, one minute lang pwede na yan. Okay? Guys, so, yan guys. So, yan. Pang last ano na yan. <laughs> Last na hulog. <laughs> Ito na siya.
Na yan.
Oh, di ba? Parami na naman kain. Kahit yan lang kakainin guys, kunting kanin lang naman mamaya. Mamuasa tayo kasi mahal na araw naman eh. Yung iba nga nag-alay lakad na, di ba? Tayo dito lang.
Bawal pa yun.
Oo. Ayaw mo rin mag-alay lakad.
Hmm.
Hmm. Hmm.
So, sobrang init.
Mas bagay, sobrang init ka naman. Mamaya eh, tumaas pa yung ano mo.
Iihin ka pa dun eh.
Hindi. Tumaas yung init ng ulo mo ba? <laughs> Ah, okay na. Sarap na. Pwede na ta.
Ay, hindi pa matigas.
Hindi pa?
May makuan pa to eh.
Ano?
Kunti pa.
Hmm. Mga simpleng mga ulam guys, mas masarap. Diba? Ano? Total, bawal naman karne ngayon. Ba, at saka din naman kami na kumakain ng masyado ng karne. Hmm? Sarap, tsura pa lang niya, kahit yan lang eh, papa, pwede na papakin eh. Okay. Pwede na yan. Uh, sige guys, pesa na natin to. Hello guys. Magandang araw. Happy Friday. Mahal na araw. Pero, ito pa rin guys. <laughs> Celebrate. Ito guys, yung paksiw na kahapon pa, kahit isang linggo pa to, <laughs> pwedeng pwede pa yan. Basta paksiw kasi na may suka, palaban talaga yan. Uh, ito na yung ano natin, yung, yung upo. Diba? Upo, tapos may bihon. Uh, may kanin. Saging, saba, tubig. Pero bago ang lahat, dasal muna guys. Ito na guys. Umpisa na natin to. Dito muna tayo kasi yung paksiw kasi kahapon pa to guys. Diba? Dagdag lang to. Yan o, marami pa kasi. Oh, eh, halos makuha yung ka, ano, kahapon eh. Ito muna tayo guys. Yun o. Bihon na ano. Bihon na may upo. Plus sardinas. Ako, sarap to guys. Yun o. Init. Dumami yung bihon ah. So guys, bagong unang subo para sa inyo lahat. Ayos. <clears throat> Sinisipon ako. <laughs> Ayos. Bihon lang kahit eh, ano, solve na. Sarap ng bihon. Mm. <clears throat> So guys, yung paksiw kahapon na ano, pangat ba? Pangat tawag dito eh. Pangatlong init na. <laughs> Pero sarap pa rin. Hindi naman nasisira. Ito, oh, gabi. Sarap ng gabi. Dahon ng gabi.
Mm. Yan. Mga sekreto guys, init.
<laughs> No, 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 no.
Ah, kain na. Sumabay ka na dito. <laughs>
Bruh.
Marami lang kain talaga. Mm. Nabubulunan ako ah. <clears throat> Gusto gusto ko sa paksiw eh. Kanin pa. Ito kanin to guys. Bahaw na kanin. Yan. Ubusin na natin to. <laughs> Wala nang diet-diet ah.
Hmm,
Oo, dami, maparami ata kanin ko ah. Friday pa naman, dapat pamuasa daw dapat eh. Ah, nandito na eh. Hindi na ako kakain mamaya. Napasarap din kasi ako sa kanin. Paksiw kasi. Sa paksiw ba?
Sarap ang
<clears throat> Hmm, sa kalahating kardero pa naman yung paksiw namin guys. Pang isang linggo na.
Tayo lang makain.
Hmm.
Hindi makakain. Masarap yan, may gabi-gabi yan.
Hmm.
Ah, tama-tama ng asim. Ayoko ng maasim na
No, masarap kasi.
maasim ka
Kaya na parami yung kain ko ng kanin. Ano? Isipin mo, puno pa to. Oh. Yan.
<clears throat> Ayos yung sardinas na may ano, ano? May gulay na upo. Parang ano siya. Parang feeling mo nasa probinsya ka. <clears throat> Nako.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Mm. Sarap talaga guys. Isang paksiw at saka yung ano.
Ano
Mm. Masyadong mano kasi malanghang. Sarap na ba? Ayan guys, dami na kain ko na naman. Hindi ako namumuasa. Bagay, bukas ulit ako kakain. Ngayon, kain ako ngayon, ngayong lunch. Tapos, busog ko ma. Buwaga ulit na lunch bukas. Saba. Dessert ko. Ubos pati ano. <laughs> Pati lamig na kanin. <laughs> Bahaw. Masarap kasi yung pangat eh. <laughs> Pangat natin paksiw. Pangatlong init na.
Bye-bye.